Gusto mo ba ng life hack tungkol sa jetting ng karburador? Kung saan ka mas makakabiling mas murang jetting? Ito ang para sa'yo. Itong motor ko isang Fury 125 na upgraded into 160. Sigunyal ako na naka 59 mm stroke, mas mahaba compared dun sa 50 mm stroke na stock. Tapos naka 59 akong piston. Ngayon, ito yung karburador niya dati, hindi na match yung gasolina na pinapakain sa kanya. Dati, 38 102 yata ito. Ngayon, lalagyan natin ng jettings na 110. Binili ko to, Nibi brand, 110 jettings. Alam nyo ba kung magkano? Okay, 180 pesos po ito. Ito ang life hack. Gusto mo makatipid? Ito, pang 4K. Makina ng mga Toyota. Yung pang-owner, madalas Jeep. Yung karburador nila, pasok na pasok yung jettings sa karburador ng 155 o kaya sa mga Keihin. Yan, ito siya. Ayan o, kung makikita nyo, ito siya.
Hindi siya magkapareho pagdating sa ulo, pero pagdating sa thread, parehong-pareho lang sila at sa butas. Parehong-pareho lang sila. Ito, kung makikita nyo, yan, fit na fit siya dyan. O, yun. Alam nyo, magkano to? 30 pesos lang to sa mga auto shop. Yan, main jet. Ah.
Oh, sana may natutunan kayo mga kaimortal para mas makatipid ka sa pagtono sa iyong karburador. Bye-bye!